Anong recipe ang para sa mga estudyante? Ah, tamang-tama. Bagay ito sa mga high school at elementary na nagbabaon sa eskwela. Tinatawag ko din tong rice bowl overload. Ang kagandahan kasi dito, may kanin at ulam ka na tapos may gulay pa. Sa tingin ko, makakatulong ito sa mga nanay na nag-iisip palagi ng ipapabaon sa mga anak nila. At yung mga karinderya o kantin na malapit sa eskwela, pwede din nila itong itinda. Kung baga, double purpose kasi ang gagawin ko dito. Pangbaon ng anak nila tapos pang negosyo pa. Kapag rice bowl kasi, madaling itinda. Kasi hindi mo na kailangan maghugas ng plato kasi naka-paper bowl na. Bale, chicken breast ang ginagamit ko dito. Tinanggal ko na agad yung mga buto. Hiniwa ko lang ng pa-cubes para magandang tingnan sa rice bowl ko. Oo, naglalagay din ako ng pipino. Tapos yung kamatis, pampaganda ko sa video. Bago ko pirituhin yung manok, minamarinade ko muna. Naglalagay lang ako ng bawang, paminta, asin, at paprika. Yung isang pirasong itlog ang nagsisilbing binder ng manok ko. Siguro mga isang oras ko lang iiwan ito para kapit na kapit yung lasa bago ipirito. Para hindi sayang ang oras ko, pinaghahalo ko na yung isang tasang harina, tatlong kutsarang breading mix, paminta, at asin pampalasa. Kapag gusto nilang malaman yung complete list of ingredients, nilagay ko lang sa dulo ng video. Babalutan ko lang ng breading yung chicken breast ko para maging juicy at crispy ang labas nito. Ah, oo, puti yung lutuan ko. Ito yung nabili ko sa TikTok na pinakita ko dati sa video. one thousand six hundred pesos ang presyo pero tatlo na din ito. Dalawang taon na kasi yung dating non-stick pan ko kaya bumili ako ng bago. Nilagay ko lang sa TikTok ko kasi baka merong gustong bumili sa mga viewers ko. Kapag kasi sa comment section ko nilagay, natatabunan ito. Search lang nila sa TikTok, Lokong Kusinero. Tapos i-click lang nila yung kauna-unahang video, nandun sa yellow basket ito. Okay ng manok ko, sakto ang pagkakapirito. Magkano ang presyo ng kada bowl nito? Alam mo, yan ang mahirap gawa ng presyo. Kasi yung lugar natin magkakaiba. May mga mura na bilihin dito na mahal sa kanila o kaya naman mas mura dahil probinsya. Kapag nagbibigay ako ng presyo base sa ingredients cost ko, ang sasabihin nila, ang mura ng benta. Kapag medyo mataas naman, wala daw bibili kasi ang mahal daw kung ititinda. May mga ganun talaga. Pero hindi ko naman nilalahat ha. Yung iba kasi, kakapanood pa lang ng video, kahit hindi pa ginagawa yung recipe, nagre-reklamo na. Kasi nasa sa kanila naman yun, di ba? Pwede nilang i-adjust yung presyo base sa pagkakabili ng ingredients at lokasyon nila.
Kung baga, guide lang kasi yung presyo na binibigay ko. Ang tinuturo ko lang kasi talaga ay yung recipe na pang negosyo. Pero marami pa din naman na madiskarte talaga. Magchat-chat pa sila na in-adjust nila yung presyo kasi murang pagkakabili nila ng rekado, kaya mura din ang pagkakabenta nila nito. Yung mga ganong tao talaga ang hinahangaan ko. Naglalagay din ako ng itlog sa rice bowl ko para pamparami. Yung pinipirito ko, dalawang pirasong itlog lang to. Bale, hinihiwa ko lang siya sa maliliit gamit ang sensi ko. Yung sauce, hinuhuli ko talaga. Bawang kasi ang una kong ginigisa. Tapos, apat na kutsarang ketchup ang nilalagay ko. Naglalagay din ako ng tatlong kutsarang tomato sauce, isang kutsarang oyster sauce, at tatlong kutsarang asukal. Oo, medyo manamis-namis ito kasi yung mga estudyante kadalasan yan ang kanilang gusto. Naglagay lang ako ng paminta. Actually, naglagay din ako ng asin dito. Di ko lang napakita sa video. Ihahalo ko ang manok habang nakabukas ang lutuan ko para kapit na kapit ang lasa dito. Kaya pwede nilang ipabaon nito sa anak nila. Then, pangtanghalian na yung sobra. Kung mapapansin mo, nakakatakam talaga ang itsura. Paper bowl ang ginamit ko para makita nila na pwede din itong ipangnegosyo. Yung lettuce, pampaakit siya. Ang teknik kasi dito, kailangan magandang pagkakaayos nila para pagdating sa mga customer, lalong maka-attract siya. Yung itlog, nilagay ko na din dito. Pwede din nilang hiwain yung pipino at kamatis into cubes. Ako kasi mas nagagandahan ako kapag ganito. Yung sesame seeds, ibinudbud ko lang sa ibabaw ng manok ko. Tingnan mo naman, napakaganda ng itsura. Kaya panigurado yung mga makakakita, matatakam talaga. Ah, uh, bakit manok ang ginawa ko? Kasi karamihan sa mga bata, mahilig sa fried chicken yan. In-upgrade ko lang to at naglagay ako ng sauce dito. Yung mga magulang kasi, syempre gusto nila healthy pa din yung pinapakain sa mga anak nila. Kaya naglagay ako ng konting gulay at pinang-design ko dito. Pero depende pa din sa kanila kung gaano karaming gulay ang ilalagay nila. Yung kamatis, pwedeng hindi na sila maglagay nito. Kasi dito sa amin, seventy pesos pa yung per kilo ngayong August thirteen, twenty twenty-four. Pero hindi na siya katulad ng dati na umaabot ng mahigit one hundred pesos ang kada kilo. Kung baga, pinang-design ko lang to para magandang tingnan sa aking video. Okay na tayo? Hmm, sige, magsasayang muna ako.